Sabi ko nga sa kanya, thank you kasi bihira yung mga kakilala ko na nag-i-inquire sa akin. So, yeah, so nasa taas yung ating client. Yung kausap ko talaga, yung kaklase ko na nasa ibang bansa. Sabi ko nga sa kanya, thank you kasi bihira yung mga kakilala ko na nag-i-inquire sa akin. Sobrang happy na kahit inquire pa lang kasi bihira talaga yung nag-i-inquire sa akin na kakilala ko. So, ayan. Tinatawagan lang nila para i-video call at ipakita itong bahay.
Sinamahan ko yung kapatid ng classmate ko na naging representative niya para tingnan yung bahay at mag-asikaso dito sa Pilipinas.
Drive sa ulan.
Sobrang lakas ng ulan kanina, akala ko nga hindi kami matutuloy.
Yan, kalakas ng ulan. Pero tayo ay pupunta sa Via Verde para mag-assist ng ating client for house viewing. So, grabe, wala nang makita eh.
Kahit sobrang putek, pinuntahan namin yung actual lot location na napili niya kung saan itatayo yung kanyang bahay.
May daan po din.
Yun, yun, yun. Ares, ah, may kalsada ka din eh.
Tapos ayun.
Oo, tas corner, corner yung kanya. Pakita mo, Be Are, likod laang nung ginagawang bahay. Pagkatapos nitong Block thirty-one, kasunod na yung gawin yung kanila.
Kasunod na po. twenty-seven twenty. Narinig mo? Sabi ko may sabog ba? <laughs>
Magtabi kayo.
Sabi ng corner at in. Ano?
Tas ayan yung kalsada, oh. Paikot dito.
Sige.
Okay naman na. Complete ang turnover. May kasama ka pang solar.
May solar. Mm-hmm.
Yung solar nila naman, ano ba yung tawag doon? Automatic na siyang hybrid na siya.
Hybrid po, may battery.
Tapos automatic na siyang nag-shift to battery and solar.
Solar. Kapag naubos na yung sa solar, automatic na kay, ba- kay battery.
Oo.
Tipid ka pa. Ah,
I-reserve mo ka ngayon?
O, I send mo sa akin Gcash mo, ano na, send ko sa'yo yung pera.
Ah, sige, sige. Tapos i-send mo sa akin yung requirements, ha? Ano man, valid I D lang?
Valid I D po at saka yung contract. Nasa abroad lang.
Officially, nag-decide na ang ating classmate client na kukunin niya yung bahay.
Oo.
At alam nyo ba, dalawa yung kinuha niya, isa sa kanya at isa sa kanyang kapatid. Napakabait na ate. <laughs> Yan, so inassist tayo ni Ma'am Abby sa whole process ng reservation. Napaka-smooth ng naging process namin for reservation. Yung buong process from reservation to move in, ano yung mga requirements, ano yung mga possible charges, and explain lahat yan ni Ma'am Abby. So, thank you Ma'am Abby for assisting us. Ito nga pala yung binili nilang bahay. It's a townhouse at ang pangalan niya ay Shelo. Lot area is fifty square meter, floor area is forty square meter. Meron tayong mga inner lots and corner lots na available. So, bigyan ko lang kayo ng sample computation for reference. Total contract price talaga niya is two million ninety-one thousand one hundred thirty-five. But good thing meron tayong buyer's discount na one hundred thousand. Kaya one million nine hundred ninety-one thousand one hundred thirty-five na lang yung total selling price. Meron silang mga units na ongoing construction tsaka for construction. So kung gusto mo yung mabilis ng malipatan, meron silang six months down payment lang. Re-reserve ka lang ng seven thousand five hundred. Then ang monthly ay ten thousand lang sa loob ng six months. Yun, tapos kapag ka ilo-loan na natin kay Pag-ibig, eleven thousand yung estimated monthly amortization. At dapat meron kang at least thirty-three thousand monthly income para ma-qualified ka kay Pag-ibig. Nasa comment section ang computation for reference. Ang location pala nito, entrance main gate, ay sa Bagong Pook, Rosario, Batangas.
So, congratulations po!
Congratulations and celebrations. This is the moment of your dedication. Cheers to the dream that came.